La la la. La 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 la. La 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 la.
Nanlaki ang mga mata ni Liza nang makita ang anino sa sulok ng kwarto. Dahan-dahan itong umaangat, mahaba ang buhok at hindi makita ang mukha. Para bang usok na nagkakaroon ng anyo. Hindi siya makasigaw, nanigas ang buong katawan niya. Bigla itong kumilos. Mula sa sulok, dahan-dahan itong lumapit sa kanya. Habang papalapit, narinig niya ang malungkot na bulong, "Umalis ka na! Bago ka maging katulad ko." Nanlamig si Liza. Agad siyang umatras at isinara ang pinto ng malakas. Kinabukasan, tinanong niya ang caretaker tungkol sa kwarto. Doon niya nalaman ang nakakatindig balahibong sikreto. Isang babae raw ang dating nakatira ron. Isang estudyante rin, pero biglang nawala at natagpuan na lang na wala ng buhay sa mismong kwarto na yon. Simula noon, walang nagtagal na umupa sa boarding house. Ngunit ngayon, si Liza ang bagong tenant. At malinaw sa kanya, hindi siya nag-iisa. Sa bawat gabi na lilipas, mas lalong lumalapit ang multo sa kanya. Pero sa susunod na gabi, may mas nakakatakot siyang madidiskubre.